Ah, hello po, uh, Buenos Dias uh, sa ating uh, lahat. Uh, magping- magbigay pa nga tayo ng additional uh, komento ukol dito sa uh, trending na topic ngayon, ano? Uh, trending sa social media as well as sa uh, mainstream media. Ito yung uh, ito yung sinasabing uh, uh, Zero Remittance Week na gagawin ng mga O F W natin o Overseas uh, uh, Filipino Workers, na gagawin daw nila yan from uh, March twenty-eight hanggang uh, April four. So, one week nga. Uh, yan ay in support of uh, Duterte. Yan daw ang gagawin nila para ma ano, para ma-express ng mga O F W yung kanilang di pagsang-ayon sa pag-surrender sa ating uh, former president sa I C C. Okay, so uh, ganyan yung na, na kuwan natin, ano, na kalap natin na facts or data uh, sa issue na yan, yung uh, Zero Remittance Week uh, program, uh, March sa twenty-eight hanggang April four. Okay. Ngayon, ang tanong is, uh, gagawin kaya yan ng ano, ma- marami kayang uh, susunod yan? Sa palagay ko, eh, kwan, ano, eh, hindi tayo sang-ayon dyan. At sa palagay ko, marami din talaga ang uh, hindi kwan dyan, hindi uh, susunod yan. Ang, ang, ang logic niyan is this one, ano, para mapwersa ang government na susunod sila sa mga uh, sa mga panawagan o sa mga gusto ng mga grupo in support of Duterte ay yan, hindi sila magpapadala ng pera dahil iniisip nila na pag gagawin nila ito, then magkaroon ng economic problem ang Pilipinas dahil yung mga usual na pondo na dumadating sa Pilipinas uh, uh, from other countries ay mawawala. So, yan, magkakaroon ng problem ang government. But, uh, siyempre, may, may options din ang government. Ano, in that case, pag uh, halimbawa, magkakaroon ng financial problem ang ating gobyerno, so pwede naman siyang umutang sa mga uh, bangko, sa iba't ibang mga international bank. Ngayon, uh, when that happen, then uh, siyempre dadami ang utang natin. Uh, pagkatapos, sino ang magbabayad? Uh, tayo rin, ano? Uh, tayo rin. Kaya kung titignan mo, ang uh, ang magi ang apektado adversely ay yung mga kuan, itong mga overseas workers natin as well as uh, tayong mga Pilipino. Okay, ko ganon yan, ano, gan, ganyan ang nakikita natin. At saka isa pang uh, tignan natin ang ito, ano. Okay, one week lang naman. So, siyempre, the, the coming weeks, uh, tuloy-tuloy pa rin yung uh, remittances. So, as if uh, wala, walang, kuwan, ano, walang epekto yan sa economy natin. Ngayon, kung tuloy-tuloy yung uh, zero remittances, uh, talagang alam, siguro talaga maaapektuhan ang uh, financial system natin. So, baka magsusurrender ang gobyerno sa kagustuhan ng mga Duterte. So, yung panawagan na na zero, zero remittances uh, uh, program ay in support of the Duterte. So, uh, ganon, ganon yan. Ano? Ngayon, uh, tingnan nga natin mabuti yung mga implication nito. Ano? Uh, una is, uh, susundin kaya yan ng mga uh, karanihan, karaniwan ng mga overseas Filipino workers? Susundin kaya nila yan? Kasi, halimbawa, uh, hindi sila magpapadala. Ito ano, ito yung possible na implication. Uh, halimbawa, yung mga Filipino workers na yan ay mayroon silang uh, uh, may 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 kwan sila, may anak na nag-aaral, nag then eh, siyempre dahil wala silang pera, baka wala silang pamasahe, wala silang makain.
Then, malaking problema yun sa kanilang pamilya. O kaya, halimbawa, yung anak nila eh mag-i-exam at that uh, at that uh, certain time, pagkatapos hindi sila makabayad ng uh, tuition fee, so baka hindi siya makapag-examen, o kaya eh, eh, dahil dyan, magkakaroon siya ng uh, anong tawag dyan, uh, penalties with regard sa mga bayarin, ano? So ma- malaking problema. O kaya halimbawa, may yung mga bayarin nila sa sa mga kailangan nila sa bahay, like uh, electricity, uh, tubig, uh, yung uh, sabi, mga bigas, uh, halimbawa, mayroon silang installment na uh, motor motorcycle o kotse o ano, nangungupahan sila. So dapat talaga tuloy-tuloy ang kanayan, bayarin na yan, ano? Okay. Ang tanong natin sa mga overseas uh, Filipino workers na ganun ang situation. Ngayon, ano ang mas mahalaga sa inyo? Yung inyong pamilya o si Duterte? Okay, an ano ba yung ipinaglalaban ninyo kay President Duterte? Napakagaling na presidente pa kaya uh, handa kayong isakripisyo ang lahat para sa kanya, sa kanya? Eh, ako at saka maraming mga Pilipino <laughs> hindi naniniwala diyan, ano? Kung uh, magaling yan, kung talagang tama yung kanyang ginagawa, sigurado hindi siya ma, ma uh, ano, hindi siya magkakaroon ng kaso sa I C C. Maliwanag na maliwanag naman, nagkaroon siya ng kaso sa I C C dahil sa mga nangyari na talagang hindi katanggap-tanggap, especially with regards dyan sa I G, eh, ano, E J K killings. Uh, alam ba ninyo yung halimbawa, yung uh, tinatawag niya ang pangi, ang Diyos na estupido o galit siya kay Santo Papa, eh pagkatapos uh, parang puring-puri siya kay Quiboloy na. <laughs> So isi-isipin natin, ano? Okay. Uh, yung mga nangyari, isipin natin na yung grupo nila, sino yung mga kagrupo ng mga Duterte? Quiboloy, si Roque, uh, ang dami na ng, at, at marami pa. Eh, Uh, even the Duterte himself, eh, kwan na sila. Ang daming kaso. So, hindi kaya proof ito na ah, talagang na, uh, there is something wrong na nagawa ng mga ng Duterte administration na dapat natin aksipin. Huwag tayong pag, uh, no, magbulag-bulagan with regards sa mga hindi magandang nangyayari noong panahon na yon, ano? Okay. Ngayon na kayo dyan, hindi magpapadala. O sige, tignan ninyo yung magiging consequence ng gagawin ninyo. ninyo. Bagamat ako ay naniniwala na kaunti lang yung mga susunod dyan. Sa palagay ko, yung mga susunod dyan na hindi magpapadala, y- yung mga talagang kwan lang, yung mga low level ng Filipino workers. Eh, yung, yung mga yung mga hindi naman natin idadown, ano, yung mga professionals, yung mga talagang uh, iniisip ng tama ang lahat, then hindi hindi sila susunod dyan. Ngayon, oh, tulad ng lagi kong sinasabi, ito ay personal opinion ko lang, ano. Kung maniwala kayo, okay lang. Kung hindi kayo naniniwala, sinasabi ninyo mali yung kwan ko, hindi ko naintindihan mabuti ang issue, sa, sa inyo na yon. But uh, sinasabi ko, this is ours is a democratic country. Malaya tayong mag-speak uh, up, mag-voice uh, out ng ating opinion. So, ganun lang. So, muli, thank you sa pag-view. At sana, please, uh, ikwan naman, ano, i-like at saka mag-subscribe sa ating uh, YouTube uh, channel. Ginagawa natin ito para sa bansa natin. Wala tayong uh, politiko na kwan, kinikilingan. So, nag-speak up tayo based sa nakikita natin. So, muli yan, uh, maraming salamat.